Bagoong lang i-offer namin buka.
Lutong check! Ang bango.
Magdamagang usapan.
Haluin na natin. Tignan po natin kung magugustuhan nila. Kare-kare! Mabaho pero masarap.
Ito, smoke. Ken.
Good morning! Hello ka-umami! Ngayong araw ay nandito kami sa probinsya ng Ratchaburi para mag-camping. At nandito po kami sa tabing ilog. Napakaganda ng lugar. At pangalawang araw na po namin ito at maghahanda tayo ng breakfast. Makakasama natin mamaya ang mga kaibigan natin, mga content creators din dito sa Thailand. So meron tayong ginawa na bangus tinapa. Piprituhin na natin dahil na-steam ko na sa bahay. Dito po sa Thailand, madalang lang ang bangus. At ito yung perfect na kapares ng ating buro na ginawa din. Ayan. Kung gusto niyo pong matutunan kung paano gumawa ng homemade tinapa, you can uh, scroll down po sa nauna nating upload. At meron po tayong pinakuluan na na pork belly dahil gagawa tayo ng uh, crispy kare-kare. Ang bango, tinapang tinapa mga kaumami. Wow. Mm. Habang nagpiprito po tayo, maghiwa-hiwa tayo ng mga bawang at sibuyas. At tignan niyo po sa banda roon, si Kanayon naguhugas ng kanyang mga gulay. <laughs> Mamaya meron din po siyang ihahanda para sa atin. Abangan niyo po sa kanyang mga upload. Hanguin lang po natin dahil mamaya kailangan natin i-second fry yung ating pork belly. Ayan. Pahangin na lang po natin kaunti. Okay na po yung tinapa. Magprito naman ako at maglaga ng mga gulay-gulay para sa ating buro at kare-kare. Ito yung gustong-gusto kong talong na inihahalo po talaga sa kare-kare. Dahil yung mahabang talong nila dito na purple, hindi ganun kabango ng talong natin. Second fry na po natin. Ito naman po yung daing na hito. Sasamahan natin para marami yung ating isda. Ang laki po ng ating lutuan.
Nagdako phone pagbalik.
Sunod po ang kangkong at itong parang uh, patola. Ano nga ba ang tawag natin dyan? Sana po tayo ng ating kare-kare sauce.
Mami Will, okay na to?
Sibuyas. Ito po yung homemade peanut butter natin. Igigisa natin siya para mabango.
Iray, iray. Ay, kawod, God.
Bagoong alamang para lumasa na po yung ating sauce. Kaunti lang yung nilagay kong mantika para hindi po mamantika yung ating kare-kare. At maglalagay po tayo ng roasted rice, pampabango, pampalapot.
Lumayo na. You have a seat.
At atsuete, pampakulay. Of course, umami. Diba? Ito na po yung mga nakuha nating paku-pako. Ang dami at fresh na fresh. At gagawin po natin itong salad. Ulit lang. Ah, pako, itlog na maalat salad. Unahin na natin ang sibuyas at green onions. Kamatis. Itlog na maalat.
I want to try. Mahal pala no?
Mana?
six hundred ang kilo.
Ne? Mahal naman.
Ay niya.
Basta binalatan lang.
Lasang balot yun.
Hindi. Yung
Patis.
Gusto ko eh.
Bitchin.
Ah, wala na, wala na.
Ah, more sibuyas.
mas madami sibuyas.
Yan. Haluin na natin. Mm.
Matagal-tagal ba ito ang pakuluan?
Ay, hindi ito, hindi naman tis.
Wow.
Nagkawala na.
Sir, kaya
Natatakam na sa gutom. Luto naman na yan.
Mm. Tikman natin kung tama na yung alat-alat. Mm.
Hmm, sarap. No, tamnay pa eh.
First time ko pong makakatikim ng hilaw na pakpako.
Hmm. Kaunti itong patis.
Ang crunchy, no?
Hmm. Lagyan mo ba?
Na, hindi pa.
Lagyan mo.
Oo, kaya pala. Oh, yeah.
May luya din pala.
Ah, mas mabango.
Bensin.
Hindi, kasi may yung old na ano, sa ibang tools yun. Pero eighteen ah. Wala namang kaltas-kaltas ano.
Iniinit ko na po yung buro na ginisa ko na sa bahay. Ang bango.
Magdamagang usapan, hindi na naatras.
Para sa akin, pero para sa iba, mabaho.
Parang ako, ating gawin sa probinsya namin.
<laughs>
Bagoong lang i-offer namin buka.
Lutong check!
Ano?
Ay!
Sayang, wala pang five minutes. Mm.
<laughs> Daddy! <laughs> Wala na five minutes. Uh, unahin ko muna yung sauce.
Ito.
Well, ilagay ko muna yung sauce mamaya bago ko ilagay-lagay yung mga pot.
May mga medium pero well done na natin.
Ako lang, ayos pa hindi umano yun.
Palapitin nyo na sila dito, kakain tayo.
Ito paniguradong ubos talaga to, gutom.
Sina Sir Jack?
Grabe.
Gutom mga tao, <laughs> nag-aantay, gutom na.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Ako din.
So, sobrang lambot. Dapat.
Gutom ako na.
Mm.
Grabe. First time ko na nakatikim ng ganito kasama ng lechon kawali.
Ganun talaga.
Kare-kare sauce.
Yung maliit, no? Wala.
Hindi na nakapaghintay si Kanayon. <laughs> Yeah. Okay na po yung ating kare-kare. Ito naman yung ating buro. Tignan po natin kung magugustuhan nila dahil hindi ko sigurado kung kumakain ba sila nito.
Maraming salamat po, Anama, sa panibagong araw na pinagkaloob niyo po sa amin at sa panibagong pagpapala na nasa aming harapan. Nilalapit po namin ito na basbasan upang sa ganon magsilbi lakas sa aming pangatawan at magamit sa aming pang-araw-araw. In Jesus' name,
Amen. Unahin na natin syempre ang buro. Paborito nating mga Ilocanja. Palaya. Salad. Mm. Maasim, asim.
Sila, sila. Sila, tayo tayo lahat.
Sarap.
Oh, join na.
Mm. Wala, wala.
Hindi na sis. Sabay na tayo. Sis, eto na. Ipagsandok kita.
Doon muna, maya na
Ito na, ito na, ito na.
Salamat po, Mami.
Pasandok din kami lang.
Sige lang. One, two.
Kata ka, light ka tayo, lalo. Bumiyahe po ang kare-kare.
Wow.
Lilo ka, mami.
Avery!
Eh, parang nari- may naririnig akong drone.
Avery!
Ulan na, ulan na, guys.
Binusin ko kali ba?
Mm. Sarap, no?
Ito, ano ang tawag dito?
Pako. Gracias.
Kao na, dire.
Mm. Not fish.
Kare-kare, may ano ba, pre, bagoong. Yan ang pampalat.
Yung bangus po pala natin, hindi siya one hundred percent boneless. Hindi ako marunong mag-debone. Mga ninety-nine ganon. ninety-nine point nine.
Talong pa.
Ah, may dito ko. Nakaluhod pala yung isa.
Sige. Hindi ko kaya magluhod. Okay lang.
Naku, hindi na pra.
Yung ano,
Natra, eh, yung buro po, masarap sa bangus. Tinry mo na?
Ito, dito. Dito kalapit. Ito, smoke.
En.
Ang tawag dito?
Ano pa? Ano pa? Ano pa? Laki na.
Masarap po yan sa buro. Tinapa. Na-try mo na?
Hindi pa.
Yan ang mabaho, pero masarap. Damihan mo. Mm-mm.
Kayo to.
Not, no? Kunyari, maasim.
First time pa kasi.
Ah, sige, oh. <laughs> Mm.
Ay, it's your food.
Sarap ng salad. First time ko makakain ng salad.
Ito naman.
Ayan. Uy, Daddy. Wow, kompleto. Siyempre, pagkatapos natin kumain, maghuhugas tayo. <laughs>